Nay, good morning mga kamama. Nandito na naman tayo. Nagpupulot tayo ng ano, ng mga boteng basag. Galing kasi sa weekend. Eh, alam nyo na, yung mga kabataang nagtatambay. Trip-trip na naman. Napagtripan namang basagin ang mga bote. So yan, ang dami nating pinupulot. Kanina, nagpulot tayo ng mga basura. Nagkalat. Ngayon, bote naman. Ganun talaga, kailangan magtiyaga. Kasi kailangan pulutin to kasi mamaya ang mga bata maglalaro, baka mapurunggo. Alam niyo yung purunggo, mga kamama? Baka maano yung paa, matusok ng bote. Ng mga basag na bote, oh. Ang dami. Ang hirap doon sa kabila, ang dami. Dalawa yata yung binasag. Aray ko, ano ba to? Kailangan nating makuha to. Kasi kung magtakbo ang mga bata, madapa, yung tuhod, matusok ng mga basag na to, eh, kawawa naman. Ewan ko ba yung mga talagang hindi natin maipaliwanag yung kanilang pag-iisip. Kahit naman sabihan mo sila ng Pangulo, wah, ganun pa rin sila. Trip-trip, nagtitrip sila. Ito, ang dami kong minumuymoy dito, mga kamama. Ito talaga yung buhay ko pagka ano naman, summer. Mga kamama, pag summer, ganito naman. Mga basurang nakakalat sa labas. Ayan, may nagbabasag ng bote. Ewan ko kung anong nasa isip nila, ba't nila binabasag. Wala tayong <laughs> ano, pero ang mabuting gawin na lang, pulutin na lang ng pulutin. Ganun talaga, minsan napapaano ka na lang, ano ba yun? Ano, eh, trabaho, kailangan gawin. Pero hindi ito normal yung mga ginagawa nilang ganito. Hindi maganda ang pag-iisip pag ganito. Ibig sabihin, wala sa tamang pag-iisip pagka ganito ang ginagawa.
Every weekend yan mga kamama, napakadaming kalat pag Lunes. Kaya pag Lunes talagang maagang maaga ako. So inilagay natin dito yung ating mga ano, boteng basag, broken glass, kasi at least kung itatapon sa basura, maaano siya, naka-separate. Kasi bawal to eh. Mga ganitong klase. At least meron tayong tapunan nito. Pag hinalo sa ano't mabasag eh, delikado rin. Kaya dapat may sarili siyang lagayan. Ayan, nako, ang dami ko pang pupulutin dito sa dulo. Ay, nako mga kamama, napakaganda ng umaga natin. Pero nakatawa pa rin ako. Ganun talaga. Ang mahalaga may trabaho. Sana naman wala akong mamiss. Or kung may mamiss man ako na mga basag-basag, makita sana ng mga bata. Ayaw ko namang masugatan ang mga bata, pero yung iba namang bata, ganito. Eh ano magagawa natin? Eh napagsasabihan naman ng Pangulo. After ano, 1 week, 2 weeks, balik na naman sa dati. Ay. Pero kahit ganun, nakasmile pa rin tayo mga kamama basta may trabaho. Gawin lang natin ang tama. Yun lang ang the best. Gawa tayo ng mabuti sa kapwa. Kasi the best na ano na yan sa buhay natin ang makagawa ng mabuti sa kapwa. Kung ang iba gumagawa ng hindi maganda sa kapwa, tayo, eh pilitin natin gumawa ng mabuti. Ah! Aray ko. Naku, sana wala na. Naku, ang dami pa oh. Nakakalat kasi siya. Siguro eh binasag sa wall, sa pader. Tsak na eh binagsak dyan. Puk! Kaya nag ano, kalatan. Oh. Nasaan na kaya sila? Aray ko. Ayun. Sana may makita akong ano para hindi mapunggo ang mga bata. Kawawa ang mga bata. Pag napurunggo. Dito sa kabila mga kamama, ang dami. Kanina hindi ko na ipakita lahat yung mga basura. Dahil nagmamadali akong magpulot mga kamama ng mga basura. Dahil nagkalat, tas mahangin. Parang nadadala ko ng hangin, malakas. Kaya hindi ko na masyadong nakuhanan ng video. Pero itong mga bote-bote na ito naman ang ating pupulutin. So yan. So yan oh.
Malalaki yan, oh. Bote ng alak ng mga, yung bang kumbaga sa atin ay ano ba yun, yung tawag doon, yung mga San Mig Light, parang ganun siya. Aray ko, uminom siguro kung sino man. Aray ko. Siguro lasing or what, di natin alam. Pero lagi naman may ganito. Wala akong puno. Aw. Gapang tayo. Naku, ang dami pa pala dun, oh. Ayun, nakita nyo yung mga nakikintab na yan. Ayan, oh. Mga basag na yan, oh. Ayan, oh. Yun, yung mga puti-puti na yun. Ibig sabihin, mga buti yan. Ayan. Nakakalat. Oh, napuno na. Napuno na yung lagayan natin. Kailangan kuhatin tayo ng magdahan-dahan tayo. Baka tayo mapurunggo. Napuno, oh. Mga kamama, kukuha muna ako ng isa kong lagayan ng mga basag na ano, bote. Eto na naman mga kamama. Tapos na tayo dun sa ating pinupulot. So hindi natin naayos tong swing. Eh sinabit na naman ng mga ano, ng mga teenagers siguro. Kasi kung maliliit, hindi naman to kayang isa iitsa dun sa taas. So ayusin uli natin, may dala tayong hagdanan at panungkit yan. Lagi nilang inaano to, pinagtitripan. Hindi naman to kaya ng maliliit na bata.
Mga ano na siguro, mga high school. So yan oh, nakita nyo yung isa, hindi pantay, yung nasa dulo. Yung malapit sa mga cone. Susundutin natin ito. Umuulan, mga kamama. Mga bata nasa loob na ng ano, ng room, nag-aaral na. Habang tayo ay nagtingin-tingin pa sa paligid kung may mga makaka-harmful sa kanila. Kailangan nating pagpupulutin. So yan, aakyat tayo dito sa hagdan. At ating susungkitin yung namataas na duyan. So yan, nasungkit na natin pero bibitawan natin ang cellphone kasi sasanggahan natin baka tamaan yung mukha natin. <laughs> So yan, nakaakyat tayo sa hagdan. <laughs> Okay na, naayos na natin. Sinungkit natin ito. Ay, naku, ang mga alaga ko. Ba't hindi kayo nagbabago? Maawa naman kayo kay Kamama Pau. Pero kaninang umaga habang naglilinis ako, medyo tawa-tawa rin ako. Nag-pray-pray na lang ako na sana maisip rin nila yung mga ginagawa nila yung mali. Kaysa naman magalit pa ako na magalit sa sarili ko na lang. Pulot lang ako ng pulot. Sana lang magbago sila, maisip nila na mali yung ginagawa nila. So, ganun talagang buhay. Lagi lang tayo naka-smile. Umuulan, mga kamama, oh. Yan oh. Pumapatak sa mukha ni kamama ang ulan. Salamat naman, nadidilig yung aking mga pananim. Yung mga pananim ng mga sa mga farm na nagtatanim ng mga ano, halaman, mga prutas. Ito nga pala yung papakita ko sa inyo na binato rin nila, oh. Na-report ko na yan sa pangulo namin. So ayan oh. Ala, butas pala to oh. Kailangan palitan. Nabutas siya. Ala, butas, makakasugat pala to. Kailangan palang palitan yan. Pero na-report ko na yan sa pangulo. So ang pangulo, natingnan niya na sa camera kung sinong gumawa. Alam niya na kung sino. So yun. Magagawa na natin ng paraan yun. So yun lang, mga kamama, ang vlog natin for today morning, Monday, June 3. So basta lagi lang tayong smile kahit pagod, walang problema, basta malakas. Thank you for watching, mga kamama. I love you all, mga kamama. Don't forget to like and subscribe to Kamama Pau Vlogs. Basta't always lagi lang nating tandaan, lagi lang tayong smile, happy, and healthy. Bye-bye for now.